Yan, punta tayo sa bibilihan ng kape. Papabili ulit si boss ng kape. Samahan niyo po ako. Antay ko lang po yung elevator para makalabas na tayo. Yan, tagal ng elevator. Yan na, bumukas na. Sakay na po ako. <clears throat> Tayo sa elevator. Yan na, bababa na ako sa ground floor. Yan, nakalabas na ako. Dito na ako sa labas, oh. Takbo po tayo. Lakad tayo. Lakad, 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 lakad. Papunta ron sa bibilihan ng kape ni boss. Yun yung kahapon, yung binilhan natin ng pagkain ni boss, Persian. Yan, yung pagkain nila rito. <clears throat> Yan, nabili na natin yung kape ni boss. Oh, ayan na. Dadalhin na natin ito sa kanya. Inaantay niya na to. Yan yung Valeros Car Park. Dito na tayo sa loob ng building ng BDO.
Yan, diyan ang Ayala Triangle. <clears throat> Mandarin Hotel. Yan. Yan, pabalik na tayo sa parking. Baba na tayo. Nandito na tayo sa parking. Kaya, maraming salamat.